At kaugnay pa rin ng aksidenteng yan sa Cabuyao, Laguna, makakausap natin si Police Superintendent Armel Gongona, hepe ng Cabuyao Police. Police Superintendent Gongona, magandang tanghali po. Si Jun Veneracion po ito sa Balitang Hali, sir.
Magandang tanghali po, Jun.
Una-una po, ano po ang latest update kaugnay sa nangyaring aksidente na yan?
Sa ngayon po, anong nangyari po kagabi ay kinakausap na po namin yung sa nagbigay po sila number kagabi yung sa PNR. Tinatawagan na po namin ngayon ang PNR. Eh, ang masakit po ay nagtuturo-turuan po sila.
Nako.
So sinasabihan nga po namin ay i-confirm lang po namin yung binigay po ng isang empleyado ng PNR na nakasakay sa train kagabi na gusto lang po namin i-confirm kung sino po talaga yung driver kasi may sinabi po sila.
Oh.
Kino-confirm namin kasi para mai-official record ay wala po silang sinasabi. Sabado weekend daw po ngayon, wala po yung mga boss nila, eh hindi daw po siya makapagbibigay ng information.
Eh kahit na po weekend, may nangyari pong aksidente.
Yun po. Kaya nga po kanina po, tinatawagan po sila, sinakausap po yung dyan sa security nila, yung babae, hindi ko nga po alam kung ayaw magpakilala, eh hindi raw sila makapagbigay ng information. Sabi ko, ay public servant naman ho tayo lahat, eh wala naman tayong weekend, lalo't ganitong emergency o extreme situation. Eh kaya magbigay lang po sila ng pangalan ng driver, ayaw po nila magbigay. Sabi ko nga po sa kanila, eh, kayo po, baka kayo po ang tawagan ng tawagan ng GMA dyan, eh napakasimple lang po hinihingi namin yung pangalan ng driver kasi para ma-confirm po natin kung sino po talaga siya.
Kayo po ang nasa otoridad, anong aksyon po ang pwedeng gawin dito para mapuwersa silang sabihin sa inyo ang tunay na pagkatao nung nagmamaneho ng tren na yon?
Kaya nga po, eh, i-refer ko rin po sa headquarters kasi po, ang sabi po nga nung doon sa GMA ay doon po sa PNR ay wala po yung boss nila. Eh, lagi po ang sinasabi nila pero yun nga po, pag-aaralan po natin ang pwedeng maano po sa kanila. Parang ayaw po nila magbigay ng information. Lagi po para bang itinatago nila po ang mga tao nila pag ganitong sitwasyon.
May legal na pananagutan po ba pag ganon?
Titingnan din po natin. Kasi ang kausap po natin kasi ay yung mga nasa mababang katungkulan lang, ay baka din nga di nila po alam kung sino po yung mga tao na hindi naman ho nila makontak yung mga boss nila.
Wala ho bang pwedeng ibang paraan na magagawa ang Cabuyao Police para matukoy kung sino po itong nagmamaneho ng tren?
Actually po, kagabi may sinabi na po yung sakay ng, yung isa pong empleyado na nakasakay sa train, may sinabi na po siya. Kaya nga po tinawagan namin, nagbigay po sila ng number at yung main office po nila. Kaya nga po tumawag kami ngayong umaga para i-confirm lang po sana namin. Ay yun nga po ang nangyayari. Ay wala daw po niya alam kung sino ang driver. Sabi ko nga po ay kakaunti lang naman ang train dito sa biyaheng imposible hindi niya malaman. Ibang department daw po ang nakakahawak noon. Yung tinanong ko po sa security ay wala po daw silang alam kung sino po yung driver.
Pending the identification po nung nagmamaneho ng tren, pwede po bang ituloy pa rin ang criminal offensive laban dun sa nagmamaneho na yon?
Ngayon nga po ay kagabi po ay kinukuha namin ng statement yung kapatid ng biktima at anytime po ay baka sa Lunes po ay pag naka-ready na po yung mga statement ay mag-file po kami ng reckless imprudence resulting to homicide. Doon po sa
Panghuli na lang po, Colonel. Colonel, panghuli na lang po. Katanggap-tanggap po ba yung kaninang nakita natin sa report ni Salima Refran na pagkatapos ng aksidente, nag-iwan lang ng contact number yung makinista, tapos umalis na dahil ang dahilan, baka madelay yung biyahe ng mga nakasakay sa tren? Katanggap-tanggap po ba yon?
kaya nga po kagabi nandun po ako sa pinangyarihan po. Sinasabihin ko po yung mga tao, bakit po tinanggal niyo po, bakit pinayagan niyo po yung umalis yung train na ang dahilan po nila ay marami daw po sakay at hinahabol po nila yung biyahe. Ang sabi ko nga po sa kanila, wala naman ho, hindi naman ho, irrelevant naman po yung may sakay at sila at ano, kasi ang priority po dito ay may namatay po. Tumigil na po sila, dapat ay pinanindigan din nila o kaya iniwan na nila yung driver.
Tama po.
Marami, ang napagtanungan ko nga po sa PNR kanina, sa isang train daw ay hindi lang isa ang driver pala niya, nagkapalit-palitan. Sana tinon over na nila sa pulis, pwede naman silang tumuloy, hindi naman wala naman mangyayari sa tao. Eh, umalis lang po sila. Parang wala nangyari eh. Yun, kaya masakit po ang doon sa pamilya eh. Kung lasing man po yung tao, nandun na po tayo. Pero yung ginawa ng train, nasagasaan, biglang basta na lang po iniiwan nila.
Masalamuot po itong kaso na ito, pero sasama po kami sa inyo sa pagtutok sa kaso na ito. Maraming salamat, Police Superintendent Armel Gongona, hepe ng Cabuyao Police. Thank you po.
Magandang tanghali din po. Okay.